Gusto mo bang mag-swimming pero sa halagang 10 piso lang? May malinaw at malinis na tubig, pa nga ng mga bundok at puno.
At napapaligiran
Ngayon ngang araw na to, samahan nyo kami, magro-road trip ulit kami. Dahil nga meron tayong long weekend, wag na natin sayangin yan.
at
At ito nga si Google Map, niligaw pa nga kami. Dinala nga kami sa dead end. Dito na nga lang, medyo malapit-lapit nga lang yung babalikan nga namin.
din yung ang
Pupuntahan nga lang namin ngayong araw ay nasa 46 kilometers lang mula sa amin. Meron ka nga lang din madadaanan na mga ilang traffic at baku-bakong mga daan. Pero parte na yon ng ating masayang road trip. Dito nga, ang ganda na nga ng nakikita naming mga tanawin. At ang pupuntahan nga natin ngayong araw ay dito nga lang banda sa may Pampanga.
at kaya
Kaya nga, madadaanan nga natin ngayon ang sumisikat na Sunset Park, Santa Rita, Minalin, Pampanga.
may
At madadaanan nga natin ang mga mega dike na talagang smooth na smooth ang biyahe.
at ay at
At makalipas nga ang isang oras, nandito na nga tayo sa Floridablanca.
pasok
Pasok nga sa pupuntahan natin, makikita nga ang Mount Pinatubo. At kung dediretso ka nga dyan, papasok na nga yan ng SCTEX. Kaya naman, dito na nga tayo pabandang kaliwa.
X
Damuhan nga lang at maraming ang puno kaya medyo nakakaligaw. At ito nga yung entrance dito, 6 a.m.
at
to 6 p.m. lang.
at
At makalipas nga ang 1 hour and 30 minutes na biyahe, ay nandito na nga tayo sa summer place ng Pampanga.
ay
Ito nga lang yan sa may Palakol River, Floridablanca, Pampanga.
ba
Bali nga, ang entrance nga dito ay nagkahalaga nga lang ng 10 pesos.
at
Pwede ka na nga magtampisaw sa napakalinis na tubig dito.
to
Meron nga rin palang mga sari-sari store dito at CR.
may mga
Mga kubo nga rin na marerentahan na nagkakahalaga nga daw ng 200 to 300 pesos.
pero
Pero nga dahil dalawa nga lang kami ng asawa ko, magigilid-gilid na nga lang kami dito sa bato. Para nga makatipid din.
to nga
Banda nga dito sa ilalim ng tulay ay medyo malilim. Nung pumunta nga kami dito, bandang alas 11 na to ng tanghali.
nung konti
Hindi pa nga lang yung mga tao at yung agos nga ay sakto lang. Hindi nga kalakasan at hindi naman talaga nakakatakot.
ding
Mababaw nga lang yung tubig kaya naman pwedeng makaupo o makahiga katulad nga nila.
dito
Dito nga, hindi naman ipipilit sa'yo na kumuha ka nga ng kubo.
minsan
Minsan lang iniisip namin kapag tumitingala kami baka malaglagan kami ng kotse doon sa taas.
hindi
Charot-charot lang. Pero kidding aside, ang ganda talaga dito.
at
At ipaparinig ko nga sa inyo ang agos ng tubig. O, diba nakaka-relax?
bago
Bago nga kami maligo, Kumain na nga muna kami.
Ang
Natira nga naming almusal sa bahay.
pansit
Pansit canton nga at pandesal lang. O diba, hindi naman talaga mahal pumasyal, mag road trip at para nga ma-enjoy yung gantong kagandang nature.
o
Ang gusto lang talaga namin ay makaalis sa bahay, sa ibang lugar, makapag-swimming, makapag-relax-relax, habang nga medyo bata-bata pa kami.
ang papunta halos
Halos kararating nga lang namin dito, gusto na nga namin dalhin yung pamilya namin. Gusto nga namin balikan tong Palakol River kasi hindi talaga siya ganong kamahal. Malapit nga lang sa amin.
hindi
Hindi ka nga giginawin kasi hindi din malamig yung tubig. Mababaw nga lang, hindi malakas yung agos at malinaw.
hindi
Hindi nga siksikan kasi nga napakalawak talaga ng lugar na to. Noong una nga medyo natatakot pa nga kami banda dito kasi mukhang malalim. Pero hindi naman pala hanggang legs lang namin.
pero
Doon kasi nga banda sa gitna malakas yung current pero kaya naman.
kaya
Kaya naman nung medyo naging komportable na nga kami, ayan nga nagpapaagos na kami.
ayan
Nauna na nga yung asawa ko at ako naman nga yung susunod.
<laughs>
Bandang alas 3 naman, makulimlim na, ay nag-decide nga kaming mag-asawa na umikot-ikot nga dito. At habang nagbibideo nga kami, ayan, kumakaway na yung mga fans.
To
Siyempre nga, hindi nga smooth yung mga dadaanan. May mga malalaking bato, pero kaya pa naman ang mga tuhod namin na akyatin.
pero
Bali nga, tip ko nga lang sa inyo ay magsapatos kayo dito.
ganda para
Ganda nga yung rubber. Para nga kahit nagsiswimming kayo, nakasapatos kayo para hindi nga masugatan yung mga paa nyo sa mga bato. Kung kanina nga nasa ilalim kami ng tulay, ito naman yung makikita.
to
Banda nga doon sa kabila.
na
Napansin nga namin na mas mababaw nga dito.
hang
Hanggang tuhod nga siya at mas mabato.
dito
Dito nga sa banda na to, upo-upo ka lang at tamang tambay.
dito
Dito nga mas magandang dalhin yung mga bata o baby na kasama natin. Kung hindi naman kaya na dumaan doon sa batuhan na dinaanan namin kanina ay meron namang daanan doon sa may itaas.
kung medyo at
Medyo madamo nga lang. Dito naman sa lugar na to, yung pinagbabawal talaga na mag-swimming. Dito kasi makikita yung biglang ragasa nga ng tubig.
dito lalo pero
Lalo na nga kapag umuulan. Pero may ilan pa rin talaga na makukulit. At ito naman nga yung parking area nila.
at
Pwede naman dito sa may labas lang. At ang bayad nga ng motor ay 30 pesos, tricycle 30 pesos, at kapag sasakyan naman ay 50 pesos.
ang.
Yun lang, until next ride, this is JO Dungo. Salamat sa panonood and follow for more.